Gusto mo bang malaman kung bakit kailangan mong gumamit ng Facebook Ads sa iyong negosyo? Hi, this is Lynn. I'm an online negosyante mom for eighteen years at nagbibigay ako ng mga practical tips sa mga taong gustong mag-start ng kanilang business and mga business owners na gustong mag-boost ang kanilang sale. Ready ka na ba? Kung ready ka na, let's dive in! Ano nga ba ang Facebook Ads? Pag sinabi natin Facebook Ads, isa itong paraan ng digital advertising sa Facebook at ang mga ads na ito ay maaaring gumamit ng mga iba't ibang pagpipilian tulad ng demographics, interest at iba pang mga parameter upang makarating to sa tamang customer mo. Ang Facebook ay isang paraan din na kung saan pwedeng gamitin ng mga advertisers o business owners na katulad mo na mag-promote ng kanilang mga business sa paggamit ng Facebook platform. Sa Facebook din, pwede mong i-promote ang iyong product and services sa maraming lugar at maraming tao kahit wala mismo sa lugar mo. Kaya kung ako sa'yo, mag-promote ka na through Facebook Ads. Again, kung may natutunan ka, share and comment mo lang ito para mas ganahan pa akong gumawa ng video na katulad nito. Happy sharing!